You can skin me alive and throw my ashes to the wind. But let it be known, you will find me unbowed. I will continue to serve the Filipino people no matter the personal cost or political intrigue.
Maanghang na salita galing kay Vice President Sara Duterte. Tinawag niyang political attack at hindi legislative inquiry ang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Iniimbestigahan ng komite na pinapangunahan ni Manila third District Representative Joel Chua ang paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President o O V P noong mga nakaraang taon. Bago mag-umpisa ang pagdinig, nanumpa ang mga resource persons, pero si Duterte tumanggi.
Uh, lahat po considered as with uh, resource person pa lang po.
Right. Opo. Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
Nanindigan si Duterte na walang misuse sa pera ng O V P at kung may audit findings, handa siyang sagutin ito sa Commission on Audit o C O A. May pasaring din siya sa motibo ng mga pagdinig ukol sa pera ng kanyang opisina.
Sa totoo lang, hindi naman ang budget ang puntirya ninyo. Dahil napakadali naman magtanggal ng budget. What you are trying to do is make a case for impeachment.
Nagpanukala si Duterte na tapusin ang pagdinig dahil walang tinutumbok na panukala ang usapin at substantive matter ang diskusyon. Di ito sinang-ayunan ni Chua. Hindi tinapos ni Duterte ang pagdinig at nagpaalam na aalis ng magtanghali. Pumayag ang komite dahil ani Chua, hindi nakapag-oath ang vice-presidente at dahil na rin sa kailangang gampanang tungkulin. Pero sa motion ni A C T Teachers Representative France Castro, iimbitahin sa susunod na pagdinig ang Special Disbursing Officer at Chief Accountant ng O V P. Nauna nang sinabi ng C O A na gumastos ng one hundred twenty-five million pesos sa loob ng labing isang araw noong twenty twenty-two ang opisina ni Duterte. May C O A report din na nagpakitang may sixty-five million pesos na unliquidated funds sa distribution program ng Vice Presidente. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.